Ay, grabe, morning, grabe. Sobrang traffic. Ang daming tao. Ako ay naglakad mula Legarda at ako'y umikot dito. Just to experience this. Ang daming tao. Grabe. Ang daming tao. Ang dami ng tao. Mamaya pa naman, 8 ang start. Ang dami na. Grand Street Parade. Daming tao. Ang daming tao. Ang daming talaga. Naiwan. 8:00 pa lang start eh. Ang dami na ng tao. Traffic. Naglakad na nga ako eh. Oh. Mamaya pa ito mag-start. Dami. Dami na. 8 ang start. Ako'y naglalakad papunta sa market. Ang daming vlogger today. Guys. Guys. Ang daming benta. Pataas na pataas. Daming tao na. Tao. Taho.
Hindi po. Mga street dancing lang po. Sayaw-sayaw. Yung mga nakabahat. Ay! Magulo! Tarantado!
Ang dami ng tao. And that's just mindful walking. Sa bahay na lang ako manonood. Sa dami ng tao, crowded talaga. Ang dami, oh. Ay. Wala pa naman, mamaya pa mag-start. Ang dami ng tao. Yung mga nakita ko may dala ng kettle eh. Ang daming tao, oh. Kasi pa naman, Session Road. Hi! Hi, guys! Ang daming tao na. Oh, puno, oh. Doon ako galing kanina. Uwi na ako. Sa bahay na lang ako manunod ng live. Session Road. Yung iba, dito na natulog.
Daming tao. Ayan, it's a session road, the market. I'm going to the market. It's a Grand Street Parade in Baguio City. Simba na. Huh? Ang dami ng ano tao kanina. Ayun. Dito.
Likewise, alam ko, madami dito hindi pa nag-breakfast.
<laughs>
So maya-maya, sigurado may
Alas 8 pa naman start.
May mahihimatay. Just in case of emergency, huwag po kayong mahihiyang lumapit. Ipakita natin ng mga kapulisan para sila ho ang tatawag ng emergency response team natin.
Kasi mamaya pa na. Yan ang sitwasyon sa Grand Street Parade. Ang aga-aga nila. Yung iba nakita ko may dala pang sariling lutuan at nagkakape. Talaga nakasalampak sila sa sako, sa papel. 8 pa naman po ang start. Haba na po. Siyempre ay maglakad lang mula sa bahay. That's all for today. God bless everyone. It's 2:22:25. It's the day of my life.